Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Paano nga ba kung biglang dumating ang unang asawa mo na akala mo ay matagal nang patay? Kaya mo ba siya uling tanggapin sa kabila ng masayang buhay na may asawa mo ngayon? Sino ang dapat mong piliin kapag nangyari sa inyo yon? Ang lalaki bang unang naging mundo mo? O ang ngayon na siyang bumuo ng pagkatao mo? Ako nga pala si Perla. Tandang-tanda ko pa noon kung paano kami nagsimulang magkakilala ni Eric. Kung paano siya nanligaw, nanuyo, hanggang sa dumating ang araw ng pinakahihintay naming dalawa. Kung saan naganap ang aming pag-iisang dibdib na kailanman ay hinding-hindi ko makakalimutan. Nung araw na yon ay akala ko na iyon na ang simula ng pagmamahalan naming dalawa. Sapagkat pareho kami nitong humarap sa dambana ng Diyos na buo ang loob at nangakong mamahalin ang isa't isa. Halos maluha-luha pa nga ako noon habang naglalakad papunta kay Eric sa harap ng altar. At talaga namang walang mapagsidlan ang aking labis na kaligayahang nararamdaman noon. Dahil sa wakas ay ilang sandali na lang ay magiging isa na kami nito. Wala naman akong naging pagsisisi sa pagpapakasal namin yon. Kahit pa nga sa una pa lang ay alam ko na ang trabaho ni Eric. At iyon ay ang sumabak sa mga labanan. Bata pa lang kasi kami nito ay pangarap na talaga niyang maging isang sundalo. At iyon naman ay kanyang natupad. Magkababata kami ni Eric at halos sabay na rin na lumaki. Kaya naman nang manligaw ito sa akin ay walang naging anumang tutol ang aming pamilya. Dahil nga sa kilala namin ang isa't isa. Subalit sa kabila ng pagiging magnobyo namin, ay hindi naging hadlang yon para abutin namin pareho ang aming mga pangarap. Sa katunayan, ay pareho naming naabot yon. Kaya nang magpakasal kami nito, ay hindi na tumutol ang aming pamilya.
Congratulations sa inyong dalawa. Bilisan niyong bumuo ng mga apo namin ha. Pagbibiro ng tatay ni Eric nang kami ay batiin nito. Si Papa naman no. Siyempre, ako pa ba? Alam niyo namang sa kahit anong bagay, mabilis ako. Tugon din naman ni Eric sa biro nito. Sa sobrang hiya ay kinurot ko na lang noon sa tagiliran si Eric. Dahil sa totoo lang, ay kahit matagal kaming naging magkarelasyon nito, ay never niya akong pinilit na umabot kami sa kama. Kaya nga napakaswerte ko talaga kay Eric. Dahil bukod sa maalaga at responsable na, malaki pa ang respeto niya sa akin bilang babae. O siya, sige pa. Mauuna na kami ni Perla sa honeymoon namin. Matagal kong hinintay ito eh. Biro pa ni Eric muli sa kanyang ama. Nang matapos ang celebration ng kasal namin, ay dumiretso na kami nito sa aming pinatayong bahay upang doon na rin mag-honeymoon. First time namin na matulog doon. Kaya naman lahat ng naganap nung araw na yon ay talagang naging memorable sa amin. Hindi ko nga rin makakalimutan ang unang beses na isinuko ko sa aking asawa ang aking sarili para maging isa kami nito. At nung mga panahon na yon ay wala akong inisip kundi makabuo kami agad ng supling ni Eric. Dahil yun na lang talaga ang kulang sa amin. Ngunit sa ilang beses naming pagsisiping ay hindi kami nito nakabuo. Hanggang sa dumating nga ang araw na kinailangan na niya akong iwanan upang bumalik na sa trabaho niya. Kaya mabigat man sa loob ang malamang aalis na siya, ay wala naman akong magawa. Sapagkat katulad ko ay may responsibilidad din itong dapat gampanan. At bilang asawa niya, ay obligasyon kong unawain ang trabaho niya. Dahil alam kong dun siya masaya. Sa totoo lang, sa tuwing umaalis si Eric ay hindi ko maiwasang hindi makaramdam ng takot at pag-aalala. Sapagkat alam kong sa klase ng trabaho niya ay may posibilidad na isang araw ay baka hindi na ito makabalik pa sa akin. Ngunit sa paglipas ng mga panahon, ay unti-unti na rin akong nasanay sa ganong buhay namin ni Eric. Nauuwi siya sa akin at pagkatapos ay aalis din.
Makalipas naman ng isang taon ng aming pagsasama, ay nabiyayaan na rin kami nito ng anak. At masaya ko sana iyong ibabalita sa kanya kapag nakauwi na siya. Subalit ang ikinatatakot kong mangyari sa aking asawa ay hindi ko inaasahang mangyayari nga. Dahil imbes na nakauwi na sana siya nung araw na yon, ay wala namang Eric na dumating sa bahay namin. Mabilis na lumipas ang araw, hanggang sa maging linggo na ito. Noong mga panahon na yon ay hindi ko na maiwasan ang hindi mag-alala para sa aking asawa. Dahil iba na rin ang kutob ko. Kaya naman sumadya na ako sa kampo nila Eric upang makibalita doon. Subalit hindi pa man ako nakakarating sa kampo ay may nadaanan na akong mga paparating na sasakyan na tila ba galing sa bakbakan. Nakita ko pa nga ang isa na may sugat at duguan. Kaya naman napabilis na ang paglalakad ko. Nang sa ganon ay makita ko na si Eric. Ngunit pagdating ko doon ay walang Eric ang sumalubong sa akin. At halos madurog ang puso ko nang ibalita ng isa sa sugatan na hindi daw nakaligtas si Eric sa kanilang labanan. Nang malaman ko yon ay parang babagsak ako. Mabuti na nga lang ay agad akong nahawakan ng isang sundalo at pinaupo ako nito. Wala namang luha ang nais tumulo sa aking mga mata. Dahil na rin siguro sa nagbabakasakali pa ako na buhay si Eric. Hanggat wala kasi akong nakikitang bangkay ng aking asawa, ay hindi ako naniniwalang patay na ito. Ngunit ang sabi naman sa akin ng isa sa nakasama ni Eric ay baka nasunog na raw ang katawan nito dahil sa pagsabog ng bomba. Noong mga panahong yon ay halos gumuho ang mundo ko. Kung kailan naman kasi magkakaanak na kami ni Eric at saka pa ito nawala. Ganon pa man, kahit masakit na tanggapin ang nangyari, ay pinilit ko na lang din na magpakatatag. Alang-alang na rin sa aming magiging anak. Kaya naman, kahit hindi ako ganun talaga kasigurado na patay na nga si Eric, ay pinili ko na lang din na kalimutan na ito. Naisip ko rin kasi na wala din naman ang magagawa pa ang pag-iyak at pagmumukmok ko. Dahil hindi na rin ito kaya pang maibalik si Eric.
Aminado naman ako sa aking sarili na hindi siya ganon kadaling kalimutan. Pero para sa aming anak, ay gagawin ko yon. Nang sa ganon ay maging mabuti kong ina para sa kanya. Sa tulong naman ng aking pamilya ay unti-unti akong nakarecover. Hanggang sa bumalik na rin ako sa aking pagtatrabaho. Simula naman nang mawala na si Eric, ay napagdesisyonan ko na lang na umuwi na sa bahay namin. Nang sa ganon ay may makasama ko. Sa tingin ko rin kasi ay mas makakatulong sa akin yon. Dahil mahirap mag-move on kung mananatili pa rin ako sa bahay namin. Isa pa ay kailangan ko rin talaga ng makakasama. Dahil nga sa buntis ako. Kaya naman, mas ninais ko na lang din na bumalik sa bahay ng mga magulang ko. At paupahan na lang ang bahay namin ni Eric. Ikinalang naman ng mga magulang ko ang naging desisyon kong yon. Sa katunayan, ay pabor rin sila dito. Mahirap na raw kasi na mag-isa ko, lalong-lalo na sa sitwasyon kong iyon. O anak, ayos ka lang ba? Hindi ka ba makatulog? May pag-aalalang tanong ni nanay nang makita ko nitong hindi pa natutulog. Naiisip ko lang po kasi si Eric. Hindi ko akalain na magkakahiwalay kami ng ganito. Tugon ko naman dito. Ganun talaga anak. Hindi natin hawak ang kapalaran niyong dalawa. Pero kung nasan man ang asawa mo ngayon, tiyak masaya siya. Kasi magkakaanak na kayo. Wika naman sa akin ni nanay. Sa sinabing yun ni nanay ay napahimas na lang ako sa aking tiyan. Hindi ko man kasi alam ang susunod kong gagawin ay naging kampante na rin naman ako. Dahil nasa tabi ko lang ang pamilya ko upang gumabay sa akin. Sa katunayan, ay hindi nga nila ako pinabayaan hanggang sa isilang at lumaki na ang aking anak. Tinulungan nila akong mag-alaga kay Junior. At sa tuwing nasa trabaho ako, ay si nanay at tatay ang tumitingin dito. Kaya naman sobra talaga ang pasasalamat ko sa kanila. Dahil kung wala sila sa tabi ko, ay hindi ko na alam kung ano ang gagawin ko.
Bilang isang ina naman ni Junior, ay ibinuhos ko lang sa kanya ang lahat ng oras at atensyon ko. Ayoko kasing isipin niya na may kulang sa pagkatao niya. At iyon ay ang wala siyang ama. Ngunit buong akala ko nga rin noon na habang buhay na akong magiging isang single mother. Pero sa hindi ko inaasahang pagkakataon, ay may makikilala pa pala akong isang lalaki na siyang magpapatibok muli sa aking puso. Itago na lang natin siya sa pangalang Joey. Binata ito at ipinakilala lang siya ng aking malapit na kaibigan. Noong mga panahong yon ay limang taon nang wala si Eric. Kaya naman, hindi na rin tumutol ang aking mga magulang nang ligawan ako ni Joey. Kagaya ni Eric ay madali ko ring nakagaanan ng loob ang binata. Ngunit marami silang ugali na hindi magkatulad. Palabiro kasi si Joey, nakabaligtaran naman ni Eric. Ngunit pagdating sa pagiging responsable, ay dun sila magkatulad. Tanggap ako ni Joey kahit may anak na ako. At hindi ko rin inaasahan na handa niya akong pakasalan kahit pa nga alam niya ang sitwasyon ko. Nakita ko namang mahal ni Joey si Junior. Kaya pumayag na rin ako na magpakasal dito. Kaya nga sa pangalawang pagkakataon ay nag-asawa muli ako. At pagkatapos ng aming kasal ay tumira na kami sa bahay ni Joey at doon nagsama. Naging maayos naman ang pagsasama naming dalawa. At kagaya ng pagmamahal niya sa akin, ay ganun din ang turing niya kay Junior. Hindi rin ito nagbago ng pakikitungo sa bata. Kahit pa nga nagkaroon na kami nito ng sariling anak. Kaya naman wala na talaga akong mahihiling pa noon. Dahil namuhay kami na isang masayang pamilya. Subalit buong akala ko nga noon ay wala nang sisira pa noon. Pero hindi ko inaasahan na sa isang iglap ay biglang magbabago ang aking buhay. Isang araw, habang masaya naming ipinagdaraos ang binyag ng aming anak ni Joey, ay may isang lalaking dumating. Noong una ay hindi talaga ako makapaniwala dahil akala ko ay namamalikmata lang ako.
Subalit nang magsalita ito at lumapit sa akin para ako ay yakapin, ay halos manigas na ako sa aking kinatatayuan. Eric? Halos mabulol-bulol kong nabanggit ang kanyang pangalan. Ako nga to, Perla. Nandito na ako, mahal. Anya naman ito sa akin. Anong nangyari sa'yo? Bakit ngayon ka lang nagpakita sa akin? Sa amin ng anak mo. Naguguluhang tanong ko dito. Anak? May anak tayo? Nasaan siya? Balik namang tanong nito sa akin. Nang mga sandaling yon ay hindi ko alam kung ano ang gagawin. Halos madurog din kasi ang puso ko nang ikwento ni Eric ang nangyari at pinagdaanan niya bago ito makabalik sa amin. Tahimik lang naman si Joey habang nakikinig sa aming usapan. Pero mababaka sa kanyang mukha ang sakit dahil sa hindi namin inaasahang pagbabalik ni Eric. Wala naman akong nagawa nun kundi ipakilala si Junior sa kanyang ama. At lalong nadurog ang puso ko nang nakita ko kung gaano naging masaya si Eric nang mayakap na niya ang kanyang anak. Nalaman ni Eric na pagkatapos ng mahabang taon na wala siya, ay nagkaroon na ako ng ibang asawa. At ayon sa kanya, ay tanggap niya yon. Subalit ng mga panahong yon ay wala akong nagawa, kundi sumama kay Eric dahil ito ang una kong asawa. Maluwag naman sa loob ni Joey na tinanggap yon, sapagkat base na rin sa batas ay iyon ang tama naming gawin. Pero sa pagdaan ng mga araw na kasama ko si Eric, ay pakiramdam ko ay hindi na ako masaya. At tila ba may iba na rin sa nararamdaman ko para sa kanya. Para kasing hindi na siya ang Eric na minahal ko noon. At parang hindi na rin siya ang laman ng puso ko ngayon, kundi si Joey na. Nang tila maramdaman ni Eric na may iba na sa akin, ay siya na ang kusang nagpaubaya. Kinausap ako nito at tapat ko namang inamin ang totoong nararamdaman ko para sa kanya. Inamin ko sa kanya na mas mahal ko na si Joey. At buhat nang wala kako siya ay ito na ang nagpuno ng pagkukulang niya.
Humingi ako ng tawad kay Eric dahil sa pag-aakalang wala na ito. Hindi naman mababakas dito ang anumang galit sa akin. Kaya naman nung araw ding yon ay pinalaya niya ako at hinayaan na bumalik na kay Joey upang ito ay aking makasama. Nakiusap na lang siya na sana raw ay hindi ko ipagdamot ang anak niya. Bagay na sinang-ayunan ko. Nangako rin ako sa kanya na kahit kailan kako ay pwede niyang hiramin o kuhanin si Junior upang makasama niya. At sa bagay kako na yon ay malaya siya. Kaya simula noon ay naging maayos muli ang buhay namin nila Joey kasama ang mga anak namin. Paminsan-minsan ay hinihiram ni Eric si Junior sa tuwing nakababalik ito galing sa trabaho niya. Hindi naman na muling bumalik pa sa serbisyo niya si Eric pagkatapos ng hirap na pinagdaanan niya. Bagkus ay naghanap na lang ito ng ibang trabaho. Makalipas naman ng ilang taon, ay nakatagpo rin si Eric ng babaeng mamahalin. At pagkatapos na maanal ang kasal namin, ay sila rin ay nagpakasal. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Perla at ito ang kwento ng buhay ko.